Habang naglilinis pala ako dito sa bukid, manapansin ko maraming mga ganito. Halos damo na dito. Ayan. Malalaki oh. Sabi nila ano daw ito, pansit-pansitan. Pero hindi ko masabi kung legit ba ito na pansit-pansitan. Yan oh, halos damo na siya dito. Sabi nila ano daw ito, maraming benefits. At saka masarap daw itong isalad. Hindi ko nga alam kung, kasi sabi nila merong yung kamukha niyang parang pansit-pansitan din, pero uh, parang dalawang klase, meron yung legit. Habang naglilinis kasi ako dito sa taniman ko ng mga gabi, halos uh, ganyan ang damo dito, mga pansit-pansitan. Eh, hindi ko naman alam kung legit ba ito o kamukha lang. Ganito siya oh, guys. Baka may maka, makapagsabi naman kung ito ay legit para pwede natin itong kainin. Kasi nga sabi nila maraming uh, benefits daw ito at saka herbal plants din po ito. Baka naman merong nakakaalam dyan guys kung paano ba natin. Ganito yung ano niya. Yan. Kuha ako ng isa. Ayan. Ganito, ganito siya guys. Ayan. Ayan. Hinambing ko dun sa uh, sinearch ko na pansit-pansitan. Talagang kamukha niya. Kaya sabi ko nga, ano kaya kung <laughs> tikman ko ito, gawin kong salad. Baka naman mamaya mapoison pa ako kung hindi ako sure. Ganito siya. Ganito yung ano niya oh. Ganyan. Tapos padiretso lang siya. Marami. Ayan. Sabi ko sayang naman kung nakakain pala ito, di ba oh. Dami. Madali lang siyang oh, tanggalin oh. Mm. Yan. Marami talaga siya. Halos yan yung damo dito sa pinaglilinisan ko. Yan. Kaya iniisip ko nga kung gawin kong salad. Ayan. Parang ang sarap. Ang sarap uh, pag ano, tinitignan mo pa lang oh. Ang sarap siyang gawing salad talaga oh. Oh, di ba? Naku, hindi ko hindi kasi ako sure. Kaya baka naman may makapagsabi diyan kung paano ba, kung ano ba yung legit na pansit-pansitan. Halos lahat dito sa bukid. Nung pumunta din ako sa ibang bukid ng kapitbahay namin, marami din ganito, as in.
Ayan. Tapos nakita ko yung mga presyo nito sa online, mahal. Tapos dito parang damo lang siya. Ayan oh. Oh. Diba? Mm. Ganito yung itsura niya. Ayan. Pa-comment naman guys kung may mga suggestion kayo or ayan. Para gawin kong salad kung sakali na legit ito. Hindi ko pa kasi natatry kasi natatakot ako kasi syempre baka poison. <laughs> Diba? Ayan. Dami. Dami talaga. Ayan. Ito lahat. Ganyan siya lahat. Oh. Puti yung ano niya, stem, stem niya oh. Puti. Ayan. Tapos, naku, yun oh. Hindi siya smooth pag uh, pinuputol mo siya. Ayan. Para siyang crispy. Ayan. Wala pa naman akong ulam mamaya. <laughs> Ayan. Yun oh. Oh, di ba? Sarap niyang bunutin kasi madali lang siyang bunutin. Yan oh. Madali lang talaga siyang bunutin oh. Oh, di ba? Oh. Ayan. Ito na nga ang aking natapos. Yan yung mga tanim kong gabi. Ito. Ay, itatransplant ko ito. Tatanggalin ko itong mga maliliit para itanim ko ulit. Yan. Yung pangalan nitong gabi, Chinese. Chinese gabi. Maraming variety din yung gabi. Meron yung uh, tinatawag nilang Mindanao. Yung kulay violet yung ganito niya. At saka kapag balatan mo siya, kulay violet din. Yun yung tinatawag nilang Mindanao. Ito